Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng away.
Yun po, no, ang iba po ay hinuhusgahan na itong si Kalingap Dan. Ano po, at talakayin po natin yan. Pero bago po yan, siyempre, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko po sa Karepa, ganun din po yung Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video, no, na kung saan ay dito ay may mga sinabi si Kuya Val, ano po, at siyempre bigyan po natin yan ng konting reaksyon tungkol po doon sa issue dito kay Kalingap Dan. At karamihan, ano, hindi naman po karamihan, hindi naman po lahat, ay parang hinuhusgahan na kagad itong si Kalingap Dan. At meron naman po na hindi naniniwala, ano po, sa isyong ito. Papanoorin po natin yung video. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Val Santos Matubang.
Ngayon, mag-isang taon na po ang Danjoy. Bakit Danjoy? Dan and Joy. Pinagdugtong. Danjoy. Sa iba naman, DJ. DJ. Mag-isang taon na po, malapit na. June 24 ba ang first anniversary? Okay. Ngayon, may mga issues na lumalabas. Issue na may jowa, tapos sabi, nakabuntis. Issue lang po yan. Wala pang confirmation. Wala. Issue po yan, issue. Kahit pa lumabas yung babae. Lumabas yung babae, nagpakilala. Ako ang jowa ni Papa Dan. Issue. Ng anak. Issue pa rin yan. Paano mapatunayan na yung bata ay anak ni Papa Dan? Anong dapat gawin? Mga kaibigan, alam niyo po ngayon, mahirap na magtiwala. Kasi po, ang mga babaeng sosyalista, maraming jowa yan. Hindi mo tiyak kung yan ay talagang anak mo. Mahirap magtiwala po, mga kaibigan, ha? Ngayon, mahirap magtiwala. Kailangan ng yung Ano yung sa blood? Para mapatunayan na anak mo? Dumaan sa tamang proseso? DNA test? DNA.
Yun po, no, maliwanag, ano, sabi po ni Kuya Bal, yung lumalabas na issue kay Kalingap Dan ay issue lang yon, ano, kumbaga chismis lang or haka-haka kasi wala naman pong katibayan or resibo na si Kalingap Dan ay merong girlfriend. Ano, noon girlfriend pa lang yan, chismis. Pero ngayon ay may kasama ng <laughs> anak. Sabi buntis, buntis daw, ano, sabi nung isang araw. Ha? Kanina, parang kanina 'yon nabasa ko. Ano, ang sabi nanganak na daw. <laughs> Grabe, no? <laughs> Girlfriend pa lang tapos nabuntis, tapos ngayon ay nanganak na. Ano, ganun po ang chismis. Ano, kumbaga eh, padagdag ng padagdag. Ano, kaya huwag po kayong basta-basta maniniwala dito sa mga issue na ito. Ang iba po ay hinuhusgahan na kagad itong si Kalingap Dan. Ano po, na para bang totoong-totoo yung lumalabas na chismis, ano, dito kay Kalingap Dan. Ano, wag naman pong ganyan. Ano po, hangga't wala po kayo nakikita na pruweba na si Kalingap Dan ay gumawa ng mga ganyan, ay huwag niyo po kaagad huhusgahan itong si Kalingap Dan. Kasi kawawa naman po itong si Kalingap Dan. Kumbaga, ay dinudurog niyo masyado. Ano, wala naman po siyang pagkakamali. Ano po, wala naman pong kasiguruhan yung mga sinasabi. Ano, tapos ay nagsasalita na kayo kaagad ng hindi maganda tungkol kay Kalingap Dan. Ano po, ay kawawa naman si Kalingap Dan. Nababas masyado, ano. <laughs> Kawawa daw po itong si Joy Diwata. Walang kawawa po rito. Kasi wala naman pong pangyayaring ganyan. Ano, yan po ay kathang isip lamang. Kumbaga sa ngayon ay issue pa lang yan. Ano po, at walang katotohanan. Pag may nilabas po na resibo, ano po, ay, o kaya ay pruweba na talagang may girlfriend talaga itong si Kalingap Dan at buntis nga, ay pwedeng maniwala. Pero sabi nga po ni Kuya Bal, ano, kahit daw po nandyan na yung bata, ay kailangan ay pa-DNA test muna. Ano, siguraduhin na yan ay anak ni Kalingap Dan. Totoo naman po yun. Ano, kasi mahirap na po ang panahon ngayon, yung basta ka na lang ituturo, tapos ay sasabihin na ito ay anak mo. Ano po, tapos ikaw naman, wala ka rin naman kasiguruhan na yan talaga ay anak mo. Eh dapat daanin po sa legal, ano, DNA test. Ano po, upang sa ganun ay malaman na yan ay talagang anak ni Kalingap Dan, kung sakaling meron. Ano po, pero ako po'y naniniwala na wala naman pong ganon. Sabi po nung iba, bakit daw po hindi magsalita itong si Kalingap Dan? Ano, siguro ayaw na rin pong patulan ni Kalingap Dan kasi matagal na pong issue yan eh. Hindi lang naman po ngayon lumabas yan. Noon pa ay may lumabas na po na ganyan na issue. At nagpaliwanag na po si Kalingap Dan tungkol dyan. Ano po, na wala namang ganyan na si Kalingap Dan ay merong girlfriend. Ano po, Bago po siya pumasok sa buhay ni Joy Diwata, eh wala po siyang girlfriend. At totoo, noon, ano, noon, meron talagang girlfriend etong si Kalingap Dan. Pero wala na po yun. Matagal na pong wala. Ano po, at sa ngayon, siyempre, ang alam kong girlfriend niya ay walang iba kundi etong si Joy Diwata. Ano po, kaya wag po kayong basta-basta maniniwala sa mga issue na ganyan, ano, sapagkat baka mamaya makapagsalita po kayo ng hindi maganda, ano po, tapos ay wala naman pong katotohanan, ay yung balik po niyan, ano, yung karma niyan. Siyempre, yung mga sinabi niyo ay hindi niyo na po mababawi yan. Ano, kung ano po yung mga paratang niyo or mga sinabi niyo na masasakit, ay hindi niyo na po yan mababawi. Ano po, nakapagsalita na po kayo ng hindi maganda, nagkasala na po kayo. Ano, samantalang wala naman pong katotohanan, ano, itong isyong ito. At siyempre, kawawa din naman po si Kalingap Dan. Bagamat hindi niya po masyadong iniintindi yung mga issue na ganito, pero siyempre, ay medyo masakit din po yan, ano, naparatangan na wala naman pong katotohanan. Ano, kahit po kay Joy Diwata, siyempre, mararamdaman po ni Joy Diwata ang sakit, ano, kasi boyfriend niya etong si Kalingap Dan at mahal niya po etong si Kalingap Dan. Tapos mapaparatangan ng wala namang katotohanan, ano, wala namang pruweba, ano, wala namang babae na nagsasalita na ako ang girlfriend <laughs> ni Kalingap Dan at ako ay buntis. Wala namang ganon. Ano po, kumbaga ito ay parang kathang isip lamang. Ano, kaya wag po kayong basta-basta maniniwala. Kaya yun, ano po, at dito nga ay maliwanag na sinabi ni Kuya Val na ito ay issue lamang. Ano po, at chismis lang o paninira lang kay Kalingap Dan upang sa ganon ay masira ang Danjoy. Ang Danjoy po ay isang teleserye. Ano, ginawa po yan ni Kalingaprab upang sa ganon ay ang kikitain po niyan ay maitulong po ano sa kanyang mga scholar. Ano po, at siyempre maitulong din po kay Joy Diwata. Ano po, hindi lang naman po yan para sa kay Joy Diwata, ano, para din po dun sa ibang beneficiary. Kaya nga po naglagay ng mga love team, love team eh. Ano po, para yung kitain po nito ay makatulong din po sa ibang tao na talagang nangangailangan. At higit sa lahat ay doon po sa mga scholar ni Kalingaprab. Ano po, kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.